Kumusta naman ang es- estado ng puso mo ngayon? <laughs> Si akin David, mga
And I think to myself, what a wonderful world.
We are live. Good day, everyone. Uh, first, I would like to thank Sir Manny Pacquiao, uh, Sir Sean Gibbons.
Mark Tantaya will translate. First, I would like to thank God for giving me the strength.
Now have the main event of the evening.
Ah, pupusta ako sa'yo, ha.
Magkano ba yung pusta mo, bro? Sekreto lang muna, sekreto lang muna.
Maliit lang. Oo. Anong round mo papabagsakan to si... Maliit eh, nakita ko. Maliit.
Um, ano bro, di sa pagmamay ko, di hirap pabagsakin yun eh. Pero I will do my best yung laban.
Oo.
Kasi alam, may rason ako eh. Yung ngipin ko nga. Mahirap to.
Ay, ayun.
Yung naka-winners, naka-winners to.
Ah, naka-veneers ka. Hmm. Pero kumusta naman ang es- estado ng puso mo ngayon? <laughs> Si akin David, mga idol.
Buo pa rin, buo pa rin, buo pa rin.
Buo pa rin. Oo. Aba, teka, eh, maghanap ka na lang. Na, marami dyan sa labas.
Abay, mab abay mabait pala to si SilverVoice na eh.
Oo. Huwag kang maingay. Hello, idol. Good luck, good luck.
Thank you, bro. Bro, kiss ko lang yan ah.
Yo. Ah, ito na idol natin si Badboy ng Cebu. Ah, alang hindi ako si Utol yun.
Sabi mo, adik ka. Sabi mo, adik na Cebu. Ay, yung kapatid mo.
Um, medyo professional kalaban mo, idol. Ah, handang-handa ka ba? Kondisyon ka talaga ngayon?
Handang-handa na ako yung pangako. Mga handang-handa na ako at saka kapag hindi ako kaya, kakayahin ko talaga.
Good luck, good luck.
Salamat.
I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you. And I think to myself, what a wonderful world. I see skies of blue and clouds of white, the bright blessed days, the dark say goodnight. <coughs> And I think to myself, what a wonderful world.
Hala, ay may magandang laro din ni Phoenix Game. Halika, turuan kita kung papaano. Ayan, mag-login ka lang, ilagay mo ang iyong phone number, maglagay ka ng password, tapos confirm, tapos iyan, antayin mo yung O T P code pagka-send sa'yo, pagkatapos ilagay mo din eh, and click register. Ayon, tapos pwede ka na mag-login. Ayan. Halay, napakaganda pa oh, sa unang uh, cash in mo. Kapag ka one hundred, meron kang libreng ten P H R. Kapag ka two hundred, fifty P H R, nakausan ka pa. Ngayon, papaano mag-cash in? Ako, napakadali. Pwedeng gamitin ang iyong GCash, ang iyong mga bangkaw sa online. Yan, pwede mong gamitin yan. Mamili ka lang kung magkano i-cash in mo din eh. At laro na.
At pagkatapos eh, subukan natin itong larong racket game ngayon. Dahil ako'y mahilig dito sa online casino, ay kahit ano pinipili ko dito, lalo na itong racket game na to. Pagkatapos kahit saan lang dyan <laughs> aking tinatayaan, ay bahala na kung manalo o hindi. Ay, importante masaya tayo. Hayaon, sige, laro na. Ngayon, papaano makaka-withdraw? Pindutin mo lang itong withdraw. Ayan, ilagay mo yung iyong uh, withdrawal amount, ilagay mo yung GCash number, tapos click withdraw. Ayan, papasok na yan sa GCash mo. Ayan, napakadali lang. So ano pang inaantay ninyo? Hala, sige na mag-register at tayong lahat ay sabay-sabay manalo dito sa Phoenix Game. Ayaw, maraming salamat.